Hello mga mi! Welcome to my mini vlog. So eto nga mga mi, at kasalukuyan na nga ang ginagawa ni tatay itong extension ng ating countertop. So ito nga yung nilagyan ng kalan o yung pinadugtong ko para dun sa ating built-in na stove.
Teka lang.
At ito rin yung tiles na matagal ko nang binili. So ngayon nga lang ito maikakabit dahil naging busy nga ito si tatay sa kanyang trabaho. So sabi ko nga pala kay tatay dyan ay wag niya na munang ikabit dahil nga nakaplano kaming gumala ng aking asawa. So magra-ride kami ng mga oras na yan. Pero sakto din naman at inabutan ko nga yung paggawa ni tatay. Kaya eto at nakuhanan din natin yung pagkakabit. So hindi ko nga lang nakuhanan dyan yung pagsisinsil nung pader. So mabilis lang naman itong naikabit ni tatay mga mi. At ayan nga, nilalagyan niya na ng grout. So medyo may space nga dun sa taas, dun sa pagkasinsil niya. Pero okay lang yan dahil matatakpan naman yan. So fast forward mga mi, ito tapos na. So maglilinis na tayo para maibalik ko na yung ibang gamit dito sa itaas or dito sa countertop. So ayan, medyo namuti lang tong stove dahil nga sa mga simento. Pero kayang-kaya yan or caring-carry natin yung linisin. So ito na mga mi at malinis na. Ayan, ito na yung finish or yung outcome nung pagkakabit nung extension na backsplash. So ngayon mga mi, ay iayos na natin yung mga gamit ko dito. So ang gagawin ko dito is yung dati pa rin naman ang ilalagay ko mga mi. Ayan. So samahan niyo muna ako mag-ayos-ayos dito.
Sa binidyo mo.
Dito ko nga pala muna mga mi nilagay itong aking condiments and spices sa organizer na ito dahil ito nga yung susunod na project natin na makapagpagawa na ng drawer para dito sa mga spices at sa mga utensils natin. So for the meantime, dito muna sila sa ibabaw ng microwave para madali ko rin silang makuha kapag nagluluto ako. So paano mga mi, puputulin ko muna yung video natin dito at abangan nyo nga pala yung part 2 ng aking pag-organize dito. Anyway mga mi, thank you for watching at kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Bye!